Palaisipan pa rin sa South Cotabato kung papaano nanganak ng ahas ang isang babae doon. Sino nga ba ang ama ng sinasabing baby ahas? Ang kwento sa ikatlong bahagi ng ating balita serye ni Mr. Exclusive Gary D.
Dahil sa takot na mapag-usapan ng matatabil na labi ng mga kapitbahay ang sinapit ng anak na walang umaakong ama. Kaya si Aling Perla kumonsulta sa albularyo. Base kasi sa ultrasound ni Annalisa, siya ay nagdadalang tao at may sakit na ulcer. Labis na ikinagulat at hindi makapaniwala si Aling Perla sa resulta ng ultrasound ni Annalisa na nagdadalang tao ang kanyang anak. Ito'y sapagkat nasa Maynila ang kanyang asawa.
Gamay lang. Dili walay klaro nga buntis siya, pero ang doktor ingon siya nga buntis. Natingala pud mi nga mabuntis siya nga wa may tao naghilabot sa iya ha. Diri raman siya sa balay.
Kaya para pabulaanan ang resulta ng ultrasound, ikinonsulta niya ito sa isang albularyo. At nang dumating ang araw na sumakit ang tiyan ni Annalisa, nagpasya si Aling Perla na dalhin sa ikalawang pagkakataon ang anak sa albularyo. At dito na tumambad ang ahas na lumabas sa sinapupunan ng kanyang anak.
Agi tambak na ko da.
Dala ng takot sa kanyang nasaksihan, pinatay ni Aling Perla ang ahas na isinilang ni Annalisa.
Nag-ingon ang albularyo, dili pwede. Patay naman siya dito da. Dili pwede nga kuan. Sinunog ko, pinatay, anak pa nako sa hagbas.
At para hindi pagdudahan, isang larawan ang ipinakita ni Aling Perla sa kanyang mga kapitbahay. Ang nasa larawang ito ang sinasabing iniluwal ng kanyang anak na nagdadalang tao. Bagay na pinaniwalaan ng ilang kaanak sapagkat mahilig raw maligo sa sapa si Annalisa.
Kato sir, nitulo ko mo ni gawas kay kato ma'am ni sa pagtambal man na ni anak mo sila nga mo ni sulod.
Para kay Aling Perla, malaking tinik ang nabunot sa kanyang pamilya sa pagsilang ni Annalisa ng isang ahas. Subalit may katotohanan ba sa hiwagang ito o may lingid ng kwentong itinatago sa publiko? Abangan yan bukas dito sa Balita Serye.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.